Guys, ngayong umaga, ang daily routine muna natin ay balikan yung tanim na gabi at kunting sitaw ampalaya sa likod bahay. Ayan, malalaki na sila, pati yung damo, marami na din. Maglilinis lang tayo ng konti, pampapawis, bago yung gawaing bahay. Para naman kapag mainit na sa labas, doon naman sa loob ang trabaho. Okay, ayan ang ampalaya ko, oh, gumagapang na. Ayusin ko lang yung ano niya. Tapos yung gabi, malalaki na din. Bawasan ko lang yung mga damo. Okay guys, start na tayo. Magpapapawis na. Sitaw, ampalaya. Pag nagluluto ako ng munggo, dahon ng ampalaya yung ilalagay kong gulay. Andito yung dates. May malunggay din sa likod. Ayan. Ayan, malalaki na yung gabi. Dito tayo maglilinis. Ako pala ang maglilinis. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Malalaki na yung gabi. Puting gabi yan. Okay. Maglilinis ako ng mga ilang minuto. Kung ano yung kaya habang di pa mainit. Okay, start. Ito yung dates sa likod bahay at meron din ako sa harapan guys. Malaki na siya. Sabi ng friend ko na nasa Bahrain, baka daw five years more ay bubunga na. Ayan. Salamat sa pagsama sa akin, sa paglinis. Tama na muna to. Mainit na sa balat yung sikat ng araw. Ito yung aking ampalaya. Ayan, sitaw. Ayusin natin. Ayan, kapit ka. Kapit ka. Ayan. Ay, huwag naman. Naputol pa. Ayan. Tapos yung ampalaya, nakakuha na ako din ng talbos. Inihalo ko sa munggo. Ayan. Okay na yan guys. Next time naman. Okay. Thanks for watching. Everyone. God bless. Ingat po lagi. Bye.
May bulaklak na yung ampalaya. May bulaklak na yung sitaw. Ayan. Okay.